So as far as you can see, pinasok na tayo dito sa hallway kahit may bubong ng ano, ulan kasi sobrang malakas yung hangin and lumimbo-limbo yung ulan talaga dito. Kaya kung as far as you can see, makikita mo dyan, may tubig na sa gitna ng daanan. So nandito tayo ngayon, update ko lang kayo ha. Sobrang maulan na malakas dito ngayong gabi, oras ng ala 1. Ay, mag-aala 1 pala, quarter to 1 AM. So, ayan guys, malakas talagang ulan, grabe. Pinasok tayo ng malakas na dilubyong medyo may limbo-limbong hangin. Oh, ayan na naman oh. Ang naririnig mo. As you can see, grabe talaga, di ba? Sobrang lakas niya talaga guys, grabe. So yung mga dumaang mga araw, sobrang init ngayon, sobrang lamig naman siya. So okay lang. Goods pa rin naman tayo. So yun lang. Update update na lang. Okay, ingat kayo palagi and God bless.